Mga kapatid, may libing kami. Narito po. Ito raw eh, palibing ni Kapitan. Narito po. Oras natin eh ngayon is alas 3:30 ng hapon mga kapatid. Talagang napakatindi oh.
Stick naman. Shout out!
Yun, shout out daw.
Binubola mo lang kami para kami hindi mo tulungan.
<laughs> Ayan. Tulungan mo muna sila. Pag papalit ka, papalit pagkapagod na.
Oo, ako muna, ako muna, ako muna.
Oh, dito ka, dito ka. Halika, halika rito. Huwag kang sumarang dyan.
Ano ba? Aba?
Oo.
Tumatawa na rin.
Ano ba tutulungan sila?
Papalit ka lang, papalit. Papalit ka lang.
Sige.
Pagka pagod na.
Pag sinabing tulong, tulong.
Yun, oo.
Ay, hindi na kailangan ng tulong.
Hindi pa sinasabi.
Malakas.
Secretary! Gini ako sa kabila.
Mm. Oh, dahan-dahan lang mga kapatid ha. Baka kayo maano dyan. Oy. Ano?
Iba ho ang tindig ng kabayo. Sa
Oo.
Takpan mo nga eh.
Ito dito oh.
Nakakailang eh. Yung at bayan. Wala yata sila dito ng Oo, dyan.
Dito, dito. Lusot.
Hindi na kaya. Lot. Okay, palusutin natin.
Oh, dyan ka sa kabila. Sa kabila ka. Okay. Yan.
Yan.
Dalawa kayo dyan. Dalawa. Dalawa kami rito.
Okay. Diba? Pakitang gawa ko. 1, 2, 3. Bigyan mo kami tag 200 ha. Sa ano mo yan ha?
Yun. Oh.
Vlog mo. Sa vlog mo yan ha.
Tatakpan pa yan. Sabihin nyo na lang kung pwede na takpan, no?
Picturean mo yun eh. Yung gusto niya picturean.
Ay mga kapatid, palibing to ni Kapitan. Ito sila kuya, oh. Eh, nagtatanong pa kung may lapida. Eh, ang alam ko dyan, wala pang lapida yan palagay ko. Kasi 3.5 lang yata ang bigay dito pang materyales, no? Po sila.
Hindi kasi kayo.
Wala.
Mm.
Ito, tas-tasin lang alam. Nagtatanong lang ba ako kung sisindihan yung kandila dito?
Oo, kayo, magsisindi kayo, siyempre.
Mm.
Yung doon sa may tent doon, may tinda silang kandila, yung dalawang tumboy.
Yung may tent doon sa loob doon.
Yan, sa gitna. Para hatiin mo yung isa, padulo-dulo para parang nakalak.
Sa buo.
Mm.
5 years pala tagal naman. Parang hindi pala tumatagal. Yung iba, matagal na. Ito.
Dalawa lang to. Ha?
Diyan taon na pala niya. Kasi ito, ano, matagal. Ano ko siya yung 19, yung 8 years.
Parang nalabas ata, kuya, yung hollow blocks.
Labas nga, eh, tukod na yun eh. Maiksi pala itong butas na ito, no?
Mm.
Eh, hindi na magkatangkaran na. Wala mang nakakaharang doon.
Mm.
Tigas.
Plastering ang pa yan, kuya.
Oo naman.
Kawawa sana ko. Mangyari ng ganyan. Okay lang sana kung sakit pinakamatay.
Ano bang kanyan?
Yung bangga sa sasakyan.
Ah, nabangga? Ako?
Nabangga to, hindi sinagot ng nakabangga.
Oo. Lubog kami sa utang.
Ay, wala bang nakakita?
Wala.
Tinakbuhan pala. Naka.
Kaya pag naiisip ko parang hindi ko natatanggap ang pagkawala sa anak ko. Okay lang, sakit. Dahan-dahan na pagkamatay. Ito biglaan. Kausap pa lang ko sa kanya kapatid.
<clears throat>
Ilang minuto, wala na.
So yun mga kapatid, okay na po. Huwag niyo po kalilimutan mag-subscribe, mag-like at mag-share din po. Pindutin ang bell button para lagi kayong updated sa mga bagong video ko. Maraming salamat po.